Ogie Diaz, humingi ng tawad sa mga artista. Si Ogie Diaz, isang talent manager at content developer, ay nagpakumbaba at humingi ng paumanhin sa lahat ng celebrities na nasaktan sa mga chikang inilalabas nila. Sinabi ni Mama Ogs na marami ang bumabatikos sa kanya at sa kanyang Showbiz Updates YouTube channel dahil sa mga kasalukuyang kaganapan at maiinit na isyu na kanilang kino-cover. Ang iba pang araw na fans at netizens ay below the belt na ang mga tirada, lalo na kapag nakakanti nila ang ilang celebrities na iniidolo at sinusuportahan nila. Ganun pa man, sinasabi ni Mama Ogs na sa kabila ng mga paksang kanilang inilalabas, ay wala pa siyang nakakaalitan at nakakasagutang artista. Tinanong siya ng co-host ni Ogie na si Mama Loy kung may mga artistang nagalit sa kanya dahil sa kanilang pagbabalita. "Wala, wala pa, so far," ang sagot ng vlogger. Ang balita ng di umano'y patagong pagkikita nina Daniel Padilla at Andrea Brillantes, na isa raw sa mga dahilan ng miscommunication nina DJ at Kathryn Bernardo, ay ang dahilan ng pagbabash kay Mama Ogs kamakailan. Mabilis na idiniin ni Ogie na hindi siya ang pinagmulan ng ulat at naglabas ng disclaimer na nagsasabing, "Sana hindi ito totoo, ngunit hindi pa nakumpirma." Tumugon siya sa ilan sa kanyang mga admirer na tinukoy siya bilang fake news peddlers. Nagsalita si Ogie para humingi ng tawad sa lahat ng mga celebs na na-offend niya sa kanyang balita. "Kung na-offend man yung iba sa aming mga ibinabalita rito, sa pangkalahatan po ha, in general, kami po ay humihingi ng sorry. Sa mga artista po, na feeling nila na-offend namin sila, sorry po," ang mensahe ni Mama Ogs. Nauna rito, nagpost din ang talent manager sa Facebook tungkol sa mga natatanggap niyang mensahe mula sa bashers. Post ni Mama Ogs, "Pinagkakakitaan niyo ang buhay ng mga artista. Galing sa chismis ang ipinangkakain niyo sa pamilya niyo. Tangina netong mga to. Ganyan silang mga delulu fans pag ayaw nila ng balita mo tungkol sa idol nila. Pero pag pinuri-puri mo naman ang mga idol nila, di naman nila naiisip na galing sa chismis ang ikinabubuhay namin. Kung minsan, magkano ibinayad sa'yo para purihin sila?" Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.